Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. O, ito na. Sino nang may gusto na puti na lahat yung paligid mo? Puting-puti na sa iwag ko. Hindi naman ito liwanag. Naging maputi lang naman to. Parang nag-blurred talaga kasi kahit yung ano ko. Teka muna, yung kamera. Nag-iba talaga yung ano niya, postura niya. Ito sinasabi ko sa inyo, four season talaga dito sa amin. Sino dyan ang parang gusto na lang ganyan-ganyan for a while? Huwag na ninyong all the time kasi nakaka ano na, hindi na masaya. Okay lang yung ganito for once in your life. <laughs> Sabi ni Frank. Bakit? Kapag pabalik-balik na lang siya, parang yung damdamin mo, parang nabaon na din dyan sa ano, hindi ko maintindihan. Parang makakita ka na lang ng something, something. Parang may nakikita ako na something, something. <laughs> Parang may nakikita ako na parang mga espiritu sila na parang hindi ko maintindihan. Kaya siguro nakaganito. <laughs> Parang espiritu na parang maputi naman sila pero hindi naman sila masaya. Tingnan nyo, masaya ba yan? Tingnan nyo. Ano nakikita nyo sa white na yan? Parang hindi naman masaya. Maputi lang sila, may beauty pero parang nakakalungkot. Ano, nagpakita na ba sila sa'yo, Jenevev? Ewan ko. Ang nakikita ko lang naman mga kahoy dyan. Itong pink ko na bulaklak, wala nang dahon. Yan na lang siya. Dito, oh. So sad. Maputi nga, pero sad. Pero take note, it's nature, it's beauty. May beauty pa rin sila, guys. Huwag kayong mag-alala, may beauty pa rin sila. Tingnan nyo na lang. Di ba gusto nyo Enchanting Kingdom? <laughs> Dito yun sa amin, guys. Ito na, oh. Pinakita ko na sa inyo. Di ba gusto nyo Enchanted Kingdom? Kami kasi yung nakakaano, nakarelate. Kasi naguguluhan na lang kami. Ano ba ito? Ano na naman ito? Ba't ganito? Ah, baby, because it's winter. Ba't parang ganyan? Parang may nagpapakita na parang nagpapahiwatig. Parang hindi namin maintindihan, mga tao kami, guys. Mabuti talaga yung tao kasi naka-express yun ng gusto mong sabihin. Pag hindi ka tao, wala, wala, wala lang. Kung sad ka, yan lang. Pero kung tao ka, makapagsalita ka dahil may bibig ka. You have voice. You have sounds. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.